Ano po?
May choco float po.
Soda float lang po available.
Ano daw?
Soda float, oo.
Yun na lang po.
Tsaka,
Float po?
Opo.
Mix and match, dalawa.
Tapos po, Tatlo po.
Ah, tatlo.
Dalawang float na yun, ma'am.
Opo. Tapos po, tatlong mix and match ng spaghetti at fries.
Dalawang burger.
Opo.
B1 ba yun? B2?
Pare-parehas na yun, ma'am, spaghetti with fries.
Opo. Tapos po,
Ano pa po?
Yung younger, ano?
Meron din pong mix and match, Ninang, ng burger at ano, fries.
Sige.
Tapos dalawa pong mix
Wala siyang kausap, speaker lang.
Magkano kaya lahat?
Burger na may fries
Opo. Ay, dalawa lang po.
Dalawa lang kami.
Tatlo po ba, Ninang?
Dalawa lang. Dalawa lang.
Dalawa lang po dun sa burger with fries na mix and match.
Ano po?
Wala na po.
Bali, repeat ko ni ma'am, no? Bali, dalawang chicken spaghetti with Coke float, tatlong spaghetti with fries, dalawang hamburger with fries.
Opo.
Total of 600, 745 po. Sunod na lang po sa payment, ma'am. Maraming salamat.
Okay po.
Okay po, salamat.
April ano? Maabutan pa kaya namin?
February, Ninang, sa Panagbenga Festival.
Eh,
Masarap naman pang vlog nito, Tito. Maganda ang linaw.
Hindi natin sila matext.
Tsaka hindi nga siya malo.
Tinext ko na po si ano, si Ate Beth po. Nag-reply na siya.
Mo na siya.
Hindi pa po.
Antimano na kamo aalis, ha? At naka ano lang itong arkila natin ng kotse.
2 hours lang.
2 hours lang to.
Mabilis
Mabilis din dapat kayong kumain sa ano. Turo-turo.
May mix and match dun, Ninang. 75 lang.
Ano yun?
Ano po, pwede siyang burger steak na may side. Tapos, spaghetti na may side, burger na may side. Student, ano ba?
Student meal. Ay, masakit ulo, pre.
Diretso na to.
Magpa-Project Marco pa tayo bukas.
Ano ba? Chocolate pa naman.
Si Ate Irene. Ay, Ate Jane.
Sa amin, eh, sabi niya,
Kaya nagpasombrero pa ako, kaya pala nainitan ako eh.
Ayan,
Wala ako.
Tito, niloadan na po si tatay?
Saan?
Dito Dito lang po sa dito ko na lang. Sige. Hi guys, welcome to my vlog.
Aray ko.
Nare-record din yung audio nito.
<laughs> Oo, lahat ng usapan niyo nandyan na.
<laughs>
Oh, sige na, load ka muna.
May panload siya, di ba? Sa kanya yung panload?
Ay, may laro!
May laro ate, basketball?
Oo, meron.
Talo sila Kuya Del, no?
At magpagas pa tayo.
Kagabi.
Nasa akin ba to? Wala yata.
Yung number ni?
Yung pang-load po.
Yung pang-load, kinuha mo daw.
<laughs> Di ba po yung 200 ginawa niya?
Ay, yung 500 <laughs> na sa'yo.
Tapos,
Wala. Yung number.
Ako mo ba binigay?
Oo, yung 500. Binalik ko.
Ano binili natin?
okay.
Ano ba? Ano ba?
Saan yung tripod nito to?
Wala eh. Saka daw kay ate.
Ay, ba? Nandun.
<laughs> May gumagawa. Ulit.
Wala eh.
Nandun yung tripod. Di ko madala. Ang dami ng ano ko eh.
Ay, tito! Pinambili ng SIM.
Wala.
Nandun pa sa taas ng rep.
Oh.
Inaabot ko sa'yo kanina. Yung sukli. Nasa taas pa ng rep.
Okay. Ano, baka kinain tatay yan.
Magkano to?
Ito na. Walang barya?
1,000 ba yan?
O, sa iba na tayo.
Sa iba na siguro.
O, pagkapalit na, hayaan mo na. Magmamaya na tayo. Saan ba? Mamaya na, sa iba na.
Dito na lang ba?
Oo, sa iba.
Ah, sige po.
Tara na. Tara.
Ito. People of the Philippines.
Paggas tayo, di ba? Hindi na. Doon na lang.
Diba? Hindi, ang dami pala.
Tapos to, ine-export mo bago mo siya i-edit.
Oo, oh, i-off mo lang pag ayaw mo nang mag-ano. In-export ko dyan. Sa doon sa iPhone.
Yung load ko nung birthday ko pa.
Yung load mo?
Niregaluhan po ako ni Achi ng load.
Good. Kami nga doon, walang load eh.
Kasi wala kaming ano, SIM.
Wala kaming SIM.
Yeah.
Ala, anong nangyari sa'yo? Ala! Ano yan?
Ganda yung gitara mo. Tira mo ito eh. Taas ng action. 1,000 yung binigay ko sa'yo kagabi, di ba? Magkano binigay ko sa'yo kagabi?
Saan?
Yung pang-load.
Pang road, 500 ba? Hindi, 200. Tapos binalik kay Kayla at walang ano, magbibili ng SIM. So binalik niya yung 200 sa'yo. Ngayon yung 500 sukli. Nasaan yun, Ate Kay?
Inabot ko po sa inyo dito kanina. Nasa ibabaw na po ng rep. Tabi ng sardinas.
Kinuha na yata yun.
Ako, kinuha na ata ni
Pang-yosi niya na yun.
tatay yun ah.
Nag-iusip pa ba si tatay? Ayun, mangga oh. Hindi, iniisip ko kung ang ginamit kong pang palengke kanina ay 1,000, no?
Oo, ikaw.
Hindi, 500 lang dala ko kanina. Kay Asuncion muna tayo?
Hindi na po.
Saan ba yun kay Ascension?
Ano po yun?
Mamaya pa.
Schedule appointment ba yan? Ano yun? Sarado ba?
Lunch na po nila.
Ah,
11.
Asuncion tapat ng ano, munisipyo.
Munisipyo po.
Ah, yung pinunta namin kay Krell dati.
Minsan to sinasama ko ni Papa mag-survey. Ako pinapadrive niya.
Oo. Ah, ano, ayos yun. Para ano ka na.
Sinahuran ka, driver ka eh. <laughs>
Apo, tsaka po yung ano,
At kukunin na niya yung
aparato po.
Nagkuhan.
kukunin niya yung adventure ata ni tito nyo. Daniel, eh di ayos na yung driving niya na yun.
Sino mo? Go ahead. Go ahead.
Hi guys. Time check. <laughs> Ang ganda naman nitong GoPro mo to.
Ganda no? Siyempre.
Stable lang.
Ha?
Hindi naaalog.
<laughs> Inalaga.
Stable lang.
Oo, may ano na siya ngayon.
Galing.
Naka-design siya sa ano.
Hindi rin siya magalaw-galaw.
Anti-shake.
Mangga wood, no?
Kahit malikot-likot yung ano yun, kahit rough road yung dadaanan nyo, hindi malikot yan pag nag-ano.
Galing.
Parang sa iPhone ngayon, merong ano siya, i-on mo yung ano, action mode. Hindi siya malikot. Yun nga lang, yan ang action cam talaga pang ano yan, mga hiking-hiking, hindi naman mag-hiking ka, naka-iPhone ka, eh, mamaya malaglag.
Vlogs. Waterproof to, di ba?
Hmm?
Waterproof.
Pag ano, bibili Yan si Tita Ian.
Ito, paano to? Dito, paano to pag ikakat na?
Yan sa ibabaw.
Sa ibabaw, pindutin lang.
Oh, pindutin mo lang.
Hi guys.
Tayo mamaya, ha? Pwede ba?
Hi, Tita Ian.
Hi.
Welcome to my channel. Channel 2.
Ciao.
Ay, alauna na. Madadaan pa ba natin sa bahay?
Oo, kailangan natin daan yan. Kasi ano eh.
Wala pong lalagyan.
Wala. Oo. Oo. Float lang ba yan?
Ninang, 19 pong birthday niya na? Pista ng Panan.
Wow, pesta ng panan pa.
Malakas ang basketball to, Panan. Sila na naman ang mananalo yun ngayon.
Lagi na naman yan eh. Lagi.
Si Billy Bogs ang nag-coach.
Lagi na lang panan. Alam ba?
Ay,
Hindi sila ano ng panan, <laughs> nakagalinaw-linaw. May mga tropa akong taga-panan, binuklasan. <laughs> Kasunod natin ano, tricycle.
kabracket nga to ng tawag-tog yun eh. Porac at Panan, tataagad ah. Dalawa lang kukunin kada bracket. Sila na yung Porac at Panan. Malakas to eh. Porac at Panan.
Yeah.
Thank you.
Wala to na, tignan mo, baka ibayad natin.
Okay na?
Okay na po.
Kasi inahabol natin yung ano, kotse.
Hi, fans! Tita Ian! Ate Kai! Where are you? <laughs> Ate Kai, pwede ka na mag ano. Wala nang bawal, binawalan tayo doon kanina.
Binawal. Binawal sana.
Bawal po kayo mag-video. Wala, naka-off na eh. Naka-off na. Pag na ano tayo, pagalitan sa Siguro pag ano yun, sikat na vlogger. Uy, palakpak-palakpak pa sila oh.
Saan?
Bakit talaga may marami na nag-ano sa mga
Sa CSI naman po pwede.
bawalan yun. Hindi naman siya sumikat yun.
Dito, paano to i-back cam?
Ha?
Ay, back cam. Dito sa malaking screen.
Yun, nandun pa naman na sa kabila. Malaking screen.
Ah, nakikita din pala. People of the Philippines. <laughs>
Hindi, hindi.
Pindutin mo yan dito. Para enjoy natin.
Saan?
Alam mo yun,
Hindi, mamaya vlogger ako.
Saan ang unang madadaanan kay tatay muna?
hindi po.
Paglabas po dito, ano na po to?
Sa E-cube po. E-cube na lang po idaan dun sa Rough Road.
Ha?
Dito masarap yung pares dyan. Yan, ayan no? Si Uncle, magpapares. Masarap ng pares yan.
Yan. Ay, magpares tayo dyan.
Opo.
Eh, ano lang dyan to?
Ah, ito yung sinasabi mo para sa Santiago?
Ano lang dyan to? 45. Masarap.
Libre tayo ni Tita Ian. Kaya talaga. Ulan ah.
Horror pa.
Oo, nasa
Oo. May dimples kaya ako.
Uno.
Hindi kayo nakita ni Tito Borns nyo kanina to.
Ha?
Hindi niya kayo nabalayan.
Saan?
Ni Tito Borns.
Sa lubong?
Ah, yun doon na bumasina kayo sa car wash. Baba mo siyang bintana to.
Ha? Kala ko ano.
Hindi niya po kayo nabalayan at ang bilis niya to eh.
Oo ah. Pero nagkita na kami sa ano, magkasunod kami kanina sa car wash. So alam na niya dito. Alam na niya no?
Oo nga.
Labay-labay na ni Ian, yung GoPro. <laughs> Ang linaw, no? <laughs> I-post ni Tito yan, pala ka.
Wag na, ayoko na ipakita yung mukha ko.
Dito mura yun nga.
Baka i-post ni Tito.
Ha?
Ayoko na ipakita yung mukha ko.
Makaipos na.
Baka ma-post mo to.
<laughs> Ganun ba? Kung ayaw mo, cut natin, lagyan natin ng mukha ng ano.
Smile.
Oh, smile.
Smiling.
Mukha ni Pinuno.
Diba?
Yan mo na siya dyan.
Wala mo.
Mabalik pa tayo.
Ha?
Hindi.
Sa ikaw na oh.
I-drop muna natin yung kay tatay.
Grabe ka naman.
Oo nga, kukuhanin.
Diyan na po kila Krail, mauna.
Kailan kayo mauna?
Kay Crane muna daw.
Oo nga oh.
Diretso lang ba?
Kaibigan na.
Opo, sa E-Cube po.
Ituro niya na.
Thank you.
Alam niyo po yung kila, ano? Tita Talim?
Mm-hmm.
Yun po, tapat nun, rough road, dire-diretso.
Ay, papunta doon kay ano pa?
Opo.
Rough road pala yun, sa harap nila.
Aray ko naman. Opo.
Nagpaluto pa naman ako ng inihaw kay tatay.
For the heat.
Masarap.
Pa ako, be.
Ang Tantan, eh, sabi mo na tong kay Tantan.
Dito yata kay Tantan. May lagayan pa ba kayo?
Wala na po. May nakikita yung ano ko.
Tsinelas.
Pangas.
Tsinelas sa bargain na, di ba?
Saan bang bargain?
Doon po sa bayan.
Yan. Yung nakamara.
Saan na? Dito. Ay, EQ pa pala.
Oh my gosh, guys. Later na lang.
Wow.
Mamaya na lang ulit.
Para pa, one, two, three, go.